Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang pinakabagong senatorial survey na ginawa at inilabas ng Pulse Asia Research Incorporated. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng Pulse Asia Research ang pinakabago nitong senatorial survey na ginawa noong April 20 to 24 sa pamamagitan ng face-to-face interview. Tinanong ang mga rehistradong botante sa buong bansa kung sino ang malamang na kanilang iboboto bilang senador kung ang halalan ay gaganapin sa panahon ng survey. Ganito ang tanong: kung ang darating na eleksyon sa May 2025 ay gaganapin ngayon, sino po ang inyong iboboto bilang mga senador? Ipinakita ang sample ballot at listahan ng mga kandidato. Ito po ay sample ballot lamang na ginagamit sa survey na ito. Pakibasa po ang instruction sa sample ballot bago kayo bumoto. Pagkatapos po na bumoto, pakilagay na lang ang baluta sa loob ng envelope at ibigay sa akin ang envelope. Lumabas sa survey na 27% lamang sa mga respondents ang may kumpletong senador na pinili, meaning 12 ang kanilang ibinoto na senador. Mga kaibigan, narito ang resulta ng nasabing survey ng Pulse Asia Research. Nanguna pa rin si Bong Go ng PDP Laban na may nakuhang 62.2% mula sa mga kasali sa survey. Si Go ang number 1 din sa mga iba't ibang latest survey ng The Center at Publicus Asia Incorporated. Tatlo ang nasa pangalawang pwesto. Isa rito si Erwin Tulfo. 42.4% ang pumili kay Erwin Tulfo bilang isa sa kanilang senador. Kasama rin sa 2 to 4 position si Tito Sotto. Siya ay nakakuha ng 41.1%. Kasama rin sa 2 to 4 position ay si Ronald Bato de la Rosa. 41% ang pumili kay Bato bilang isa sa kanilang senador.
Ang nasa 5 to 8 spot ay nakuha ni Bong Revilla. Si Revilla ay nakakuha ng 35.6% na botante o kasali sa survey. Ang nasa 5 to 9 na posisyon ay nakuha naman ni Ping Lacson. 33.8% ng mga kasali sa survey ang bumoto kay Lacson. Ang sumunod kay Lacson para sa 5 to 10 spot ay si Ben Bitag Tulfo. Si Ben ay may nakuhang 33.5%. Ang 5 to 11 na spot ay nakuha naman ni Lito Lapid dahil ang bumoto sa kanya ay 32.2%. Ang sumunod kay Lapid at ang nasa 6 to 13 spot ay si Abby Binay. 30.2% ng mga respondents ang pumili kay Binay. Ang nasa 7 to 13 na posisyon ay nakuha naman ni Pia Cayetano. 29.9% ang pumili kay Cayetano bilang kanilang senador. Ang nasa 8 to 14 spot ay si Willie Revillame. 28.6% sa mga respondents ang bumoto kay Revillame. Ang sumunod kay Revillame at ang nasa 9 to 14 spot ay si Camille Villar. Si Villar ay may nakuhang 28.3%. Ang kasama ni Villar sa 9 to 14 spot ay si Manny Pacquiao. Gaya ni Camille Villar, si Pacquiao ay meron ding 28.3% na pumili sa kanya. Ang nasa 11 to 18 spot ay nakuha ni Bam Aquino. Si Aquino ay may 25.4% na pumili sa kanya bilang kanilang senador. Sumunod naman kay Bam Aquino ay si Imee Marcos. Si Imee ay nasa 14 to 18 spot dahil 24.7% ang pumili kay Imee bilang isa sa kanilang senador. Ang kasama ni Imee sa 14 to 18 spot ay si Phillip Salvador. 23.7% ang mga respondents ang pumili kay Salvador. Ang nasa 14 to 19 spot ay nakuha ni Rodante Marcoleta. 23% ang bumoto kay Marcoleta bilang kanilang senador. Ang kasama ni Marcoleta sa 14 to 19 spot ay si Benhur Abalos. Si Abalos ay may 22.9%.
Mga kaibigan, yan ang resulta ng Pulse Asia Research Incorporated. Sa panayam ng 1PH kay Professor Ronald Holmes, President ng Pulse Asia Research Incorporated, kanyang ipinaliwanag na hindi pa nakakasiguro ang panalo ng anim na nasa lower half ng winner's circle dahil dikit-dikit sila. Ayon pa rin kay Professor Holmes, patuloy na bumababa ang kanilang numbers.
Pwede gumalaw kasi nasa baba nila eh.
So 4 to 6.
The lower half, hindi sigurado yan eh. So, yun ang problema natin dyan. Hindi natin masabi na yung last two positions lang. Maaaring yung anim na yan eh. Kasi dikit-dikit sila eh. Pag tingnan mo, si Ben Tulfo in the last three surveys, patuloy siyang bumababa. Si Lito Lapid parang nagfluctuate. Si Abby Binay bumaba ng 5 puntos dito sa survey na ito. Si Pia Cayetano halos walang puntos sa binaba. Si Willie Revillame patuloy rin ang pagbaba ng kanyang numero simula nung Enero. So, kung uaakyat,
Pero malaki rin yung binaba. Malaki rin yung binaba ni Bato, ah. More than 7 points.
it's more than 7 points, 7.7 points.
Yeah.
Tapos ang umakyat lang actually rito, dalawa lang eh, and marginal pa. Si Bong Go na 0.3 percentage points at si Benhur Abalos 2.6 percentage points. So hindi natin alam kung aakyat pa si Abalos, si Kiko Pangilinan, malaki rin binaba niya.
Ayon pa rin kay Professor Holmes, ang boto ng Iglesia ni Cristo o INC ay maaaring pataasin ang number ng isang kandidato na i-endorso ng INC.
Yung mga grupo na religious na labas sa institutional church, katulad ng El Shaddai, Jesus is Lord, KOJC, ang hirap bilangin yan eh.
Down sila.
Ang INC, ang aming tansya, batay na rin sa census, ay mga 2 million at most, no? Or it can be even low, as low as 1.5 million. It will make a difference in terms of those who are in the 9 to 12 position, because if we're saying that out of that 1.5 million, 80% will comply, then that's quite a huge number. It can bump up the number of someone who is endorsed by the INC.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong observation sa survey ng Pulse Asia Research Incorporated? Kung meron, please leave your comments. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!